Magandang hapon, good afternoon. So ngayong hapon na ito, no, ay mangunguha tayo ng dayami dahil katatapos lang mag-harvest dito. So ito yung lalagyan natin kung ano lang ang kung makayanan natin na mapuno ito lahat, no? Itong sako na ito ay mas maigi, no? So sa mga baguhan at hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin notification bell para lagi po kayong ma-update, no, sa ating mga ina-upload patungkol sa ating buhay farmer, no? So tara na, at ngayong umaga na ito, mag ano na lang, papana lang kasi lulusong tayo diyan. So tara na at para makakuha tayo ng marami. So dito tayo mangunguha, no? Katatapos lang ito kahapon na ma-harvest. At nang kasi medyo basa pa dito, so magpapaana lang tayo at isasako na natin kagad lahat na makukuha natin, no? Hindi na natin na ilalagay pa dyan sa ano. So dito lang, no? At para may makuha tayo, no? So doon na lang natin ibibilad sa ano, sa bahay ng ano. Saka. So ito, dati ginawa ko ay inipon ko lang dyan sa tabi, no? So mas maigi na isako na natin kagad at doon na lang natin ibuhos sa ano para ma-preserve na kagad. At maano na natin. Kasi basa eh, no? Kaya kailangan natin na ibibilad pa. Kaya naman na ano. So ito, maigi itong pagkain ng kambing kung mapipreserve lang natin. Pero sa ngayon, dahil wala pa tayong pag-iimbakan, so ang kukunin ko lang yung paglalagyan ko ng nung mga manok, no? Kasi yung manok, so pag nilagyan mo ito, so na-absorb yung ano niya, mga dumi nila. Kaya maigi rin to. So yan, no? Kaya kailangan lang talaga, no, pagsisikap sa ganitong larangan ng ano, itong ganitong hanap buhay, no? So ayan, no, mabilis lang mapuno yung isang sako.
So kung ano lang ang ano, nika 12 minutes na na. Matay ka. Ito patati. Nika 12 minutes. So ito, no? Lahat nito pupunuin natin. At kung ano, bukas na naman isasalin natin. Kasi pag naabutan ng ulan to, no? So mababad siya. Mas maigi pang ganito, tuyo pa. Ganito lang, no? Sa ibang mga lugar, hindi na nila binibigay ito. Itong dayami. Napapanood ko sa Luzon, no, ay yung ano, yung dayami na ito, pinapakain nila ng baka at saka kambing. So, maigi daw na pagkain ng ano ito. Pero kailangan ito, lalagyan mo ng urea at saka molasses. So yun yung pangunahing sangkap niya para iburo, no, i-silage tong dayami. At yun yung maganda na pagkain ng kambing, basta yung ruminant, no, gaya ng baka. So ito, ginagawa natin na ito. So lalagay ko lang dyan sa bahay ng kambing para itatambak yan. Kasi pag maabutan ng ulan to, ipapaararo nila uli para mataniman. So samantalahin natin na hindi pa naararo, no? At hindi pa naulanan. So tinatawag na tayo ng kambing, no? Nanawag na sila. Dapon, pila ka minutos pa?
Hmm. 5 ay 6 ra.
Oo, minuto po. So yan, no, puno na uli yung pangalawang sako natin. So yan, ilagay natin dito sa gilid.
So mayroon pa tayong sako dito. So kahit ito lang yung mapupuno natin itong araw na ito, itong lahat ng sako natin, okay na, no? Itong iba na mga sako, maliliit lang. Ito kay kamay ng gabakan ko. Nambay, ito ka. Kung may mapag-imbakan lang tayo itong mga kinukuha natin na ito, so malikop natin lahat ito at may drum tayo. So malaking tulong to sa atin, no? Pero sa ngayon, makukuha lang natin yung nilagay lang natin sa sako at imbak natin dyan. Ang purpose naman ito, kaya nangunguha ko, kasi napapansin ko yung mga kambing ko ngayong panahon, taglamig, no? Kaya nalalamigan yung mga ano. Ayan, yan siguro yung dahilan ng mortality ng kambing ko na dalawang maliliit. So nalalamigan. Bukod sa dalawang beses na abutan ng malakas na ulan, no, ay nalalamigan sa madaling araw. Kaya siguro, so ngayon, pag bagong panganak, dito natin ilalagay. Lagyan tayo ng kanilang silid na lagyan natin ito. Ganito po talaga yung buhay magsasaka. Kailangan mo lang maging masinop sa lahat ng bagay, no? Yan, malapit na mapuno, no? Marami pa ito, no? Pag naubos natin to, kahit isang kamalig, mapupuno niya. Pero ito lang ang lagayan natin. Bukas naman, pag ito, ibubuhos natin dyan para mayroon tayo mapaglagyan ulit bukas, no? So, tamang-tama, dito yung pamangkin ko para may magkakamera sa atin, no?
Kasi mahirap mag ano pag wala kang camera, no? Eh, maka 10 minutes na ako.
Magana 10 minutes.
Daw pa maka 11. Oh, nakapuno na naman tayo. Oh, yan, puno na. Oh, ito na naman. Ito, maliit lang ito, madali lang mapuno. Sobrang gusto ng ano, baka ito, dayami na ito pag ma-preserve natin.
11 minutes ren baba.
Kaling gawin mo to.
Magana bedul.
So, ayan, dalawang sako, apat na sako na yung nakuha natin, no? So, sa mga ating mga kababayan, so sana po tuloy-tuloy lang ang inyong suporta sa ating YouTube channel, Biyahe ni Benjie TV, no? Sa panonood ninyo at sa mga likes ninyo, malaking tulong po sa ating mga alaga at sa ating channel. Magandang umaga po at shout out na rin sa ating mga kababayan Luzon, Visayas at Mindanao. Shout out na rin sa ating mga kababayan, mga OFW, mga kababayan po natin, mga immigrants. Mabuhay po kayo at mabuhay po tayong lahat. Naway ligtas po tayong lahat. Tara na at hindi ka ba mantay? Oh, ilagay natin doon sa gilid, no? Magaan lang ito. No? Yun nga lang, no? So, kailangan lang ng tiyaga. Malaking bagay ito. Kung meron lang tayong paglalagyan na maayos, ma-preserve natin. Matay ka. So, salamat po.